Binisita mismo ni General Santos City Mayor Lorelie Pacquiao ang billeting quarters ng mga delegado sa Batang Pinoy 2025. Kabilang sa mga huli nitong pinuntahan ang Dadiangas West Central Elementary School at General Santos City High School, kung saan nakabilit ang pinakamaraming contingent. Layo nito na matiyak na malinis, ligtas at handa ang pasilidad ng mga billeting quarters sa pangangailangan ng mga atleta. Ininspeksyon din ng alkalde ang dormitory areas at nakipag-ugnayan sa school staff para makumpirma ang arrangement sa pagkain at sanitation. Binigyan diin pa ni Pacquiao na bilang host, responsibilidad ng city government na magbigay ng ligtas, maayos at mainit na pagtanggap sa mga delegado. Tiniyak niya na buo ang suporta at dedikasyon ng lokal na pamahalaan upang masiguro ang matagumpay na pagdaraos ng Batang Pinoy 2025 sa GenSan. Ayon pa kay Pacquiao, dapat ay maramdaman ng bawat kalahok ang pagpapahalaga, pag-aalaga at pagiging tunay na at home sa lungsod ng General Santos. Ito ay sa pamamagitan na rin ng tulong ng mga mamamayan ng GenSan.
Dili nato tugutan pod nga itolerate ang mga tao nga nagabuhat og dili maayo dinhi sa atong syudad. Hangyo ko, tinabangay ta og kining tanan, sigurado ko maging happy ang atong mga bisita.
Si GenSan Mayor Lorelie Pacquiao. Ang Batang Pinoy 2025 ay pormal na magsisimula ngayong araw at magtatapos naman sa Oktubre at 31. Nilahukan ito ng higit 25,000 na mga delegado mula sa 191 na mga LGU sa buong bansa. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.